Sige, tago muna sa si Ili. Okay? Ay eh, si Alexis. Wala pa. Huwag ka ng babaril. Eh. Naman eh. sige, antay mo. Ang baba na. Sige, sige. Yun, yun, yun. Angat, angat. Matikaw. Angat, angat, angat. oh, dead na yan. Doon ko na sa kabila. Sa kabila. Oh, Sino ka ba niya? <tong <tong yun, yun, yun. May karabang dito sa likod ko eh Parang zombie. Ayan na. Ayan na, Avery. barili mo. Barili mo. baby. Tago, tago, tago. Tago, tago, tago. Tago ka muna. Tago. mo muna. Ayan, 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 Avery. Ayan na, Ganun mo siya. Ganun, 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 ganun. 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 ganun yung kamay mo, ayan Huwag ka daw magulo. Yun na, yun na, yun na, Oh no, baby, oh no. Jump, jump, baby. Sana? Sana? Pag, pag, pag hindi mapinansin yan si Sipa, ano na naman yun? Okay, okay, okay. Okay, next man. Oh, <laughs> oh.